Ngayon ako ay pinamunuan, iyon ang pagpapakilala. Ako ay naakay na talagang dumaan sa mga talata, ilang mga talata sa aklat ng Mateo. Kaya tayo ay mapupunta sa aklat ni Mateo ngayon para sa ating mga ikapu at pag-aalay, Kabanata 6. Magsimula tayo sa Kabanata 6 verse 19. Sa verse 19, ito ay si Jesus. Sabihin si Jesus ay nagsasalita. Sabihin si Jesus ay nagsasalita. Kung si Jesus ang nagsasalita, ibig sabihin ang Ama ay nagsasalita din. Dahil walang sinasabi si Jesus na hindi niya naririnig sa Ama. Kaya sabihin ng Ama na nagsasalita, okay? Sinasabi ng versikulo 19, huwag mag-imbak para sa inyong sarili ng mga material na kayamanan sa lupa. Kami ay gamo-gamo. Ano ang Tagalog ng gamo-gamo? Slang ba yan? Lamok? Mamon? Anyway, kami ay gamo-gamo. Alam mo yon? Ang salitang gamo-gamo at kalawang ay sumisira. At kung saan ang mga magnanakaw ay pumapasok at nagnanakaw. Verse 20. Ngunit mag-imbak para sa inyong sarili ng mga kayamanan sa langit. Tutukuyin natin ang mga kayamanan sa lupa at mga kayamanan sa langit. Kung saan hindi nasisira ang gamo-gamo o kalawang at kung saan ang mga magnanakaw ay hindi nakapasok at nagnanakaw. Verse 21. Sapagkat kung nasaan ang iyong kayamanan, sa ikatlong pagkakataong ito ay binanggit, ang iyong kayamanan, ang iyong puso, ang iyong mga hangarin, ang iyong mga hangarin na kung saan ang iyong buhay ay nakasentro din. Lumingon ka sa iyong kapwa at itanong, nasaan ang iyong kayamanan? Lumingon ka sa iyong kapitbahay at magtanong, saan po ang treasure ninyo? Nagtatanong ka sa mama mo? Yes, saan ang treasure ninyo? Mga kayamanan sa lupa laban sa mga kayamanan sa langit. Tingnan natin ito. Sinabi ni Jesus, huwag kang mag-imbak para sa iyong sarili ng mga material na kayamanan sa lupa. Bakit naman? Dahil lahat ng bagay dito sa mundo ay pansamantala. Sabihin pansamantala. Ang mga damit ay pansamantala. Maaari itong kainin ng mga gamo-gamo. Ayon dito, ang pera, material na kayamanan ay maaaring masira. Maaari silang mawala. Pwedeng mawala yan. Mga bahay, negosyo mo, gaano man kahusay ang ginagawa ng negosyo mo, anumang ari-arian mo, kotse mo, refrigerator mo, laptop mo, iPhone mo, ay maaaring nakawin ng mga magnanakaw. Sa madaling salita, lahat ng bagay sa mundong ito ay maaaring mawala. If you put too much heart, I guess, like yan talagang buhay mo at nawala, para ka nang mamamatay. Mali yan. Sabihin mo, mali. Lahat ng bagay sa mundong ito ay maaaring mawala. At tulad ng alam ng mga tao, hindi mo ito madadala.
Kapag namatay ka, hindi mo ito madadala. Kaya nga sinabi ni Jesus, mag-imbak para sa iyong sarili ng mga kayamanan, sabihin, sa langit. Ano ang ibig sabihin nito, Pastor Riz? Paano? Lalagay ko yung pera ko sa heaven? Anong gagawin ko? Yung bahay ko, ano? Lalagay ko sa heaven? Yung treasures ko. Ito ang ibig sabihin nito. Sa tuwing magbibigay ka sa kaharian, sa tuwing magbibigay ka para sa pagpapalawak ng kanyang kaharian, para sa negosyo ng kaharian, negosyo ng Diyos na manalo ng mga kaluluwa, iyon ay pag-iimbak ng kayamanan sa langit. Bibigyan kita ng isa pang halimbawa. Sa bawat oras na maglingkod ka, sabihin, maglingkod. Paglilingkod sa simbahan, ministeryo ng mga tulong, binibigyan mo ng oras. Ang oras ay iyong kayamanan at ibinibigay mo ito at naglilingkod sa simbahan. Nag-iimbak ka ng kayamanan. Ang bawat kaluluwa na iyong pinamumunuan at napanalunan para kay Jesus ay bawat isa ay umabot sa isang programa ng pagkadisipulo. Ito ay isang kayamanan sa langit. Ang lahat ng ito ay mga kayamanan. Kapag sinunod mo ang banal na espiritu, sabihin mong sumunod. Bawat panalangin, bawat binhi na iyong itinanim, ang iyong handog na binhi. Kapag tinulungan mo ang isang taong nangangailangan, inaakay kang tumulong sa isang tao dahil sila ay nangangailangan. Ang lahat ng ito ay may walang hanggang halaga. Ang lahat ng ito ay mga kayamanan. Binibigyan kita ng mga halimbawa ng mga kayamanan sa langit. Kaya nga sabi ni Jesus, kung nasaan ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. If you want to know where a person's heart is, kung gusto mong malaman saan ang puso ng isang tao, or look at where they put their values, their time, their money, nasaan ang priority? Saan sila namumuhunan? Saan nila ginugugol ang kanilang pera? Alam mo ba kung paano mo nalaman? Tingnan ang iyong checkbook. Tingnan ang iyong app kung saan mo ginagastos ang iyong pera. Nandiyan ang iyong kayamanan. Pastor Riz, i-back up ko yan. Ibig sabihin, hindi ako magbabayad ng renta? Ibig sabihin, hindi ako bibili ng pagkain? Ibig bang sabihin, sapat na ang tuition dahil hindi mo na dadalhin ang iyong anak sa langit? Hindi. Sabihin mong hindi. Muli, binibigyan ka ng Diyos ng tinapay at binhi. Ang tinapay ay para sa ngayon kung ano ang kailangan mo ngayon. Ang binhi ay isang hiwalay, hiwalay, isang kasangkapan, hiwalay na mapagkukunan na ang Panginoon mismo ang magsasabi sa iyo. Iyan ay isang binhing tutulong. Iyan ay isang binhi na ihahasik. Iyan ay isang binhi para sa simbahan. Iyan ay isang binhi para sa mga misyon. Make sense? May sense ba ito? Okay.
Tapos, pagpapatuloy niya. Susunod na tayo. Verse, may natutunan ka ba? Ang talatang ito ay walang kahulugan sa akin sa loob ng ilang taon. Dahil ang mga talata bago at ang mga talata pagkatapos ay may kinalaman sa pananalapi. Sabihin ang pananalapi. Sabihin ang pera. At pagkatapos ay binanggit ni Jesus ang talatang ito sa gitna tungkol sa ang mata ang ilawan ng katawan. Ano ang kinalaman niyan sa mga naunang talata? Nasaan ang susunod na talata? Ayan na tayo. Kaya pagkatapos niyang pag-usapan ang iyong kayamanan sa langit at ang iyong kayamanan sa lupa, sabi niya, sabi ni Jesus, ang mata ay ang lampara ng katawan. Kung ang iyong mga mata ay malusog, ang iyong buong katawan ay puno ng liwanag. Ngunit kung ang iyong mga mata ay hindi malusog, ang iyong buong katawan ay puno ng kadiliman. Kung ang liwanag nga sa loob mo ay kadiliman, gaano kalaki ang kadilimang yan? Ano ang kinalaman nito sa mga kayamanan? Gusto mo bang malaman? Nag-aral ako tungkol dito. Nakaka-relate talaga. Hatiin natin ito. Ang mata nga pala, wag mong ituro ang mata mo. Sabihin mong mata. Kalahati lang sa inyo ang nakaturo. Sabihin ako. Ang ako ang pinagtutuunan mo ng pansin. Kung paanong tinutukoy ng iyong mata, kung ano ang nakikita ng katawan, tinutukoy ng iyong focus ang direksyon ng iyong buhay. Ano ang ibig sabihin nito? Susunod na slide. Sinabi ni Jesus, kung ang iyong mga mata ay malusog, ang iyong buong katawan, ang iyong buong buhay ay magiging puno ng liwanag. Alam mo ang salitang ito na malusog sa bersyon ng NIV? Ito ay ang salitang Griego na haplos. Sabihin mo haplos. Alam mo, paulit-ulit ko itong hinahanap sa konkordansya ni Strong. Haplos. Haplos. Akala ko haplos, haplas. Haplos yan. Haplos. Sabihin mo haplos. Sa Griego, ito ay nangangahulugang malinaw, hindi nahahati. Nangangahulugan din itong mapagbigay. Ang pagiging mapagbigay, iyon ang koneksyon. Yan ang itinalaga ng puso sa Diyos. Kanyang walang hanggang mga halaga, pagkabukas palad, sabihin pagkabukas palad. Ito ang uri ng mata na nagdudulot ng liwanag, kalinawan, direksyon. Talagang nakakatulong iyon kapag ginagamit mo ang iyong mga mapagkukunan na ibinigay sa iyo ng Diyos para sa kanyang mga layunin. Sabihin ang mapagbigay. May katuturan ba ito? Pumunta tayo sa susunod na talata. Pagkatapos ay nagpatuloy si Jesus sa susunod na slide. Ngunit kung ang iyong mata ay masama, ang iyong buong katawan, ang iyong buong buhay ay mapupuno ng kadiliman. Kaya ang kabaligtaran, hindi malusog, ay ang salitang Griego Poneros. Nakalimutan ko. Paulit-ulit ko itong pinapakinggan kaninang umaga. Naniniwala ako na ito ay ponero. Sabihin ang poneros. Kung mali, hanapin ito sa konkordansya. Poneros. Nangangahulugan ito ng masama, masamang mata, masamang mata, masamang mata. Nangangahulugan din ito ng pagiging maramot at sakim. Kuripot at kasakiman. Iyan ay kapag ang iyong focus ay sa kasakiman. Sa akin lang, anong makukuha ko? Hindi mo man lang tinitingnan kung ano ang kailangan ng iba. Nagdudulot yon ng kalituhan at kadiliman. Kung palagi kang nakatutok sa iyong mga problema, palaging walang pera, palaging kulang. Kung palagi kang nakatutok sa pera at wala nang iba, nagugulo ang iyong mga prioridad. Ang Tagalog ng messed up. Papasok ang kadiliman sa iyong buhay. Ngunit kung ang iyong mga mata ay nakatuon sa Panginoon, sa walang hanggang gantimpala, sa iyong layunin, tungkulin, sa layunin ng iyong kaharian, pupuspos ng liwanag ang iyong buong pagkatao. Amen. Lumingon ka sa iyong kapwa at sabihin, ituon mo ang iyong mga mata kay Jesus. Kailangan mong ituon ang iyong mga mata kay Jesus, lalo na sa mga araw na ito. Kailangan mong ituon ang iyong mga mata kay Jesus. Wisdom Online, hindi kita nakalimutan. I-type ito pababa. Ituon mo ang iyong mga mata kay Jesus. Pagkatapos ay ang huling taludtod. Tama? Verse 24. Nagtapos si Jesus sa makapangyarihang pahayag na ito. Susunod na taludtod. Walang makapaglingkod sa dalawang Panginoon. Simbahan, walang gitnang daan. Walang hating katapatan. Hindi mo ma-divide ang loyalty mo sa dalawang masters. Tutukuyin natin kung ano ang dalawang master na ito. Nagpatuloy si Jesus. Sapagkat alinman ay kapopootan niya ang isa at iibigin ang isa o siya ay magiging tapat sa isa at hamakin ang iba. Hindi mo maaaring paglingkuran ang dalawang Panginoong ito, alinman sa Diyos, sa Diyos, o kayamanan, sa Mamon. Hindi niya sinabi ang Diyos o ang Diablo. Sinabi niya, Diyos o kayamanan. Ang kayamanan, pera, ari-arian, katanyagan, katayuan o ano paman ay mas pinahahalagahan kaysa sa Panginoon. Ngayon makinig ka, simbahan. Hindi sinabi ni Jesus na hindi ka dapat maglingkod sa Diyos at sa kayamanan. Sabi niya, hindi mo kaya. Huwag mong dayain ang iyong sarili. Hindi mo kaya. Ito ay alinman sa naglilingkod ka sa Diyos o naglilingkod ka sa Mamon. Mamon. Ang paglilingkod sa Diyos at sa Mamon ay hindi lamang mahirap. Ito ay imposible. Imposible naman. Pastor Riz, ano yung Mamon? Ano ang Mamon?
Hindi mamon ha. Ito ang ilang props ni Pastor Celeste para sa araw na ito. Sabi niya, oh, pwede ba akong kumuha ng isang mamon? Tower 3, sabi nila, hindi mamon. Hindi ito mamon o mamon. Mamon, magseryoso na tayo. Ano ang mamon? Hindi lang pera. Ito ay isang demonyo, demonyo, isang masamang espiritu sa likod ng pera. Paano mo malalaman kung may espiritu ng mamon na nakakaimpluwensya sa iyo? Kung may demonyo, isang masamang espiritu. Dahil naghahanap ka ng katanyagan, naghahanap ka ng kapangyarihan, impluwensya. Palaging nagsisinungaling ang demonyong ito at laging may dahilan. May kapalit yan. Lumingon sa iyong kapitbahay at sabihin may kapalit yan. Huwag ibenta ang iyong kaluluwa sa demonyo. Ang demonyong ito, itong espiritu ng mamon, nangangako ng pagkakakilanlan, seguridad. Sino dito pag? Everything's going well, ang daming pera sa bangko, then all of a sudden, nawala na, upos na. Tapos natatakot kayo. Ikaw ay nasa takot, ikaw ay nasa pagkabalisa, ikaw ay nag-aalala. Sino ang nandoon? Wow, wala. Itong church nito mayaman talaga, no? Nakapunta na ako doon. Sino pa ang nakapunta doon? Ilang beses na akong nakapunta doon. At kapag nakita ko iyon at nagsimula akong mag-alala, nagsimula akong magkalkula, nagsimula akong magpigil, nagsisimula akong hindi maging mapagbigay, gumagamit ako ng lohika sa halip na pinangungunahan ng Espiritu. Iyon ang diwa ng... Sabihin mo, mamon! Sino yung dito yung palaging adik sa Shopee, Lazada, araw-araw, araw-araw? May isang pakete sa umaga, isang pakete sa gabi, isang pakete sa gabi, isang pakete sa gabi. Sino nandyan? Wala. Imposible yon. Pinalayas ko ang espiritu ng pagsisinungaling ngayon. Imposible yon. Yan ang espiritu ng mamon. Marami pang halimbawa. May tinuturuan talaga ako tungkol dito. Nakalimutan ko kung anong title. Mamaya ko na lang siguro itatype hanggang mahanap ko. Oh. Alin man sa Diyos ang nagmamay-ari ng iyong puso o pera, o ang espiritu ang kumokontrol sa iyong puso. Walang in-between. Sabi ng lahat, hindi ako nagsisilbi ng pera. Nag-iisa akong naglilingkod sa Diyos. Simbahan, huwag kang padaya na sa tingin mo ay maaari mong paglingkuran ang dalawa. Ito ay alit man ta isa o sa iba pa. Alam mo, ang Diyos ay isang mapanibughuing Diyos.
Marahil ang mensaheng ito ay para sa ilan sa inyo ngayon. Pastor Riz, kung gayon, paano nga ba tayo nag-iimbak para sa ating sarili ng mga kayamanan sa langit? Kumuha ng larawan nito. Talagang sinira ko ito. Susunod na slide. Paano mag-imbak ng mga kayamanan sa langit? Dahil iyon ang buong pagtuturo ngayon. Kumuha ng larawan nito. Isa, ibigay ang iyong ikapo bilang handog. Sundin ang Espiritu Santo. Sundin ang utos ng Diyos tungkol dito. Ito ay Malakias 3:10. Maging mapagbigay sa iba, Kawikaan 19:17. Maglingkod ng tapat sa kaharian. Maglingkod ng tapat. 1 Corinto 15:28. Sundin ang salita ng Diyos at ang Espiritu Santo, Santiago 1:22. May iba pang mga talata, ngunit ito ang mga talata na nagsalita sa akin. Nanalo ka ng mga kaluluwa para kay Jesus, Kawikaan 11:30. Meron kaming ganyang verse halos every Sunday kapag nagtuturo kami sa H.on. At lumakad ka sa pag-ibig. Lumingon sa iyong kapwa at sabihin, lumakad sa pag-ibig. Hindi galit. Hindi selos. Hindi tampo-tampo. Hindi kawalan ng patawad. Sabihin ng pag-ibig. Alam mo, wala sa mga pagpapalang ito ang darating maliban kung lalakad ka sa pag-ibig dahil ang Diyos ay pag-ibig. Hindi ka makakalakad ng hindi lumalakad sa pag-ibig at umasa sa mga pagpapala ng Diyos. Yan ang Efeso 4:2 at 1 Corinto 3:13. Sa tuwing gagawin mo ang mga bagay na ito, ipinapadala mo ito ng maaga. Naghahasik ka ng binhi para sa iyong ani. Bumubuo ka ng kayamanan na hindi kailanman mawawala, hindi mabubulok, hindi mananakaw ng kaaway, at hinding-hindi mawawala ang halaga nito. Ito ang iyong mga kayamanan sa langit. Amen? Simbahan, natatanggap mo ba ang mensaheng ito ngayon?